And, ano ba itsura ko? Hindi na ako nakapagsuklay at lipstick. Andito ako sa mall. Dahil kukunin na natin ating salamin. And mamaya ko nakikwento sa inyo kung magkano yon. At mamaya na natin makikita ang ating salamin. Gusto ko ng ice cream. Daddy, ice cream.
Bili ka. Bili mo dito.
Yeah! Ano pa?
Wala na.
Pupunta na ako. Ha? Mag-ingat ka sa pag-ihi. <laughs> Mag-CCR daw muna siya. And ako ay pupunta na sa... <laughs> Punta na ako doon sa kuha na natin ng salamin kasi 2:20 ang appointment ko. Siyempre, dapat sundin natin yon. Mamaya na ulit. And iniintay ko pa meron kung ano pang ginagawa sa aking salamin. And makikita na yan mamaya. Excited na ako! And see you later. And nakuha ko na ang ating salamin. And may pupuntahan pa tayo. Ano sa tingin nyo? Oh, medyo malaki-laki yung frame ng ating salamin pero manipis lang. Ang kulay niya ay parang bronze. Ah, di ba? At pinakamahalaga, hindi siya lapat sa pisngi ko. <laughs> Sabi ni Lolo, isang kain na lang daw, lalapat na yung <laughs> pisngi ko. So, hindi na tayo kakain para hindi lumapat yung pisngi ko. Yan. Mamaya natin pag-usapan kung magkano ang binayaran ko kasi baka magulo-gulo tayo sa pagkikwenta. <laughs> Mamaya papakita ko sa inyo ang difference ng ating salamin. Pero, ang pinakamaganda ay transitional ulit. Papakita ko ulit yung aking transitional na hindi ko na nagamit. Basta mamaya na tayo magkwentuhan. Bye! And I'm home! Haru, haru, haru! Bakit nagyan? So, pag-usapan na natin ang ating salamin. And maganda siya, no? Mas malaki yung pagiging salamin niya. Mas protected yung ating mata. Kasi nga, ang salamin ko po ay progressive. Sabi, nung nagsukat ng salamin ko, ay may iba't ibang klase daw ng progressive. So, para mas malaki yung span ng tingin ng lola nyo, ay mas maganda yung malaki ang lens niya. Kasi yung una kong paggawa, ganito lang siya, oh. Oh. Ayan, oh, di na, compare nyo. Dahil kung, ano, ay hindi pala yan. Ano yung dati kong paggawa.
Na maliit. Mahirapan nga ako sa paghahanap ng frame na rin. Ito yung ano nila, box. Nahirapan nga ako sa paghahanap ng frame. Nito, oh, tingnan nyo. Ang liit. Kaya nahirapan akong maghanap ng panibagong frame. Ang lens kasi nito, dati ko nang gamit, tapos bumili nga ako ng bagong frame. Nahirapan akong maghanap kasi maliit siya. Eh, ang karamihan na uso ngayon ay yung malalapad na ang frame. Tapos, yun nga, progressive ako. May iba't ibang klase pala ng progressive. Tinignan nung aking, hindi ako aware doon. Pero tinignan nung ating magsusukat ngayon sa Specsavers ay standard daw. Hindi ko makita yung resibo ko dati. Wait, titingnan ko para mas malinaw ang ating pag-usapan. Meron daw tatlong klase na ang progressive. And yun nga, may binigay sila sa akin ano, leaflets. Yan, may promo kasi sa Specsavers. And paano ba ako nakaalam dito sa Specsavers? Nagtanong-tanong ako sa mga nakasalamin kung saan sila nagpapagawa kasi nga feeling ko talaga kailangan ko na magpagawa kasi nalalabuan na ako sa aking salamin. So yun nga, pagdating ko doon, reserve ano nga pala yung by appointment ang ano doon. Pero nang nangyari ako nakapunta doon, bali ilang kape-kape. Bali ilang oras lang, 2 oras lang ako nagpa-appointment. Ang gap, 2 oras lang gap. So inintay ko na lang. Nagsukat-sukat na ako ng salamin doon para pagsasalang na tayo, madali-dali na tayong makatapos. So yun nga, tinanong ko ako ay nakapagpa-eye test na sa kanila. So hindi pa. And namangha ako sa mga test dito. So ang una kong sinalangan, yung katulad sa atin dyan sa Pilipinas na dalawang machine. Yung susukatin kung gaano kalabo yung iyong mata, tapos kung paano sa ilaw, sa liwanag, yun, susukatin ng ganun. Tapos yun yung mga last kong check up doon sa Pilipinas, may ganun. Yung check up ko ngayon, meron siyang ibang ginawa sa akin. Yung katulad din ng ginawa niya sa Pilipinas. Plus, dinagdagan pa yung pagsasalang ka tapos may bubuga sa iyong mata. Mga tig dalawang beses ito. Hindi ko alam kung para saan yun, para siguro maramdaman kung yung nerve mo ba ay active, kung nagre-respond sa hangin yung iyong mata. Yun. Tapos, bali dalawa yung sa akin nag-test. Isa yun. Kiwi siya. Tapos yung sumunod, parang hindi na kasi ako nakapag-video kasi yung sumunod pa din na nag-test sa akin, Asian siya. Pero sa tingin ko kasi parang mas naiintindihan ko na English ng mga Kiwi. Pero yung mga Asian, yung mga Chinese, Japanese, parang Malaysia, Singapore, parang nalalabuan ako sa pag-i-English nila kasi hindi ko nga sila maintindihan. Kaya focus na focus ako, kaya hindi ko na naintindihan ang pag-video. So, yun. Kung sa Pilipinas, yung pag sinusukatan ka ng lens, yung parang salamin lang na inilalagay sa iyo. Yun ay, nung ako'y nagpa-check up, yun ang ginawa sa akin. Yung sa ngayon sa machine, meron siyang parang malaking mata.
Malaking frame na gano'n. Niloko pa nga ni Lolo. Yan na daw yung salamin. Tapos, meron ding, yun yan, pinabasa ako kung ano-ano, kung alin ang mas maliwanag na gusto ko, yung gano'n, gano'n, gano'n. Tapos, may pinatay ang ilaw. Tapos, meron ulit pinagawa sa akin na yung papadikit daw yung mata sa mata ulit. Yung siguro, yun yung x-ray. At na-amaze ako kasi, yun nga, nakita niya yung mga nerve sa aking mata. And nakita nga doon na medyo daw na tumataas ang BP ko. Ay, totoo nga, na minsan ako'y nalulula dahil sa mataas ang BP. Beware daw siya. Yun. Kailangan na naman natin mag-diet. <laughs> Yun. Pero hindi pa naman daw masyadong, nakita ko nga yung difference ng ugat ng, dapat kasi maliliit lang yung ugat. Pero yung iba kasi may malalapad na ugat. Pero hindi naman ganun kasing lapad at kasing lala. Siguro! So, magkano yung check-up? Yung check-up daw ay $60. So, magkano yun sa atin? Compute-compute natin. So, $60 times 33. Ang total na ay 1,900. So, kulang-kulang 2,000 yung pa-check up. Pero dito sa case ko, ay nilibre na nila yung ating pa-check up. Tulad nung katulad sa Pilipinas. Pero ang check up lang naman doon sa Pilipinas, 200 pesos. Eh, ano pa ga? Ay dito, times 10. 2,000. <laughs> Tapos, magkano yung ating frame? Bale, madami siyang kinompute. So, yung frame ko ay, <clears throat> ang presyo niya, may promo sila na when you buy two, meron giging 299 lang yung frame. Eh, meron dito po 469, 399. Maganda sana yun, ano, promo. Pero hindi tayo nagpabulag doon kasi dalawa dapat ang pair na bibilhin mo. Eh, paano yung mga lens, yung mga progressive, di dalawa din yung babayaran mo. So, isa lang muna ang ating na-avail. Meron tig 69 doon. Pero ang pinili natin ay yung 169. Kasi hindi nga bagay sa akin yung 69. Saka parang, basta, alam nyo na yun. <laughs> Alam nyo yun. So, yun nga. Meron tayong daw yung tatlong klase ng progressive. Yun yung standard, may premium, at saka elite. Ang standard, $200. Pero yun ay ginawa na sa ating free kasi isa lang naman ang ating gagawin. Bale yung 200 para yun sa dalawa. Tapos yung premium na klase ng progressive ay 375. Yun yung may iba't ibang klase siya. Yung standard dito lang sa may banda ng iyong salamin, mga ganyang gilid. Tapos merong iba-ibang posisyon at i-research ko yan para sa mas malinaw na usapan. Premium, di hindi ko na yung pinili kasi babayaran ko na yun, hindi na free yun, hindi katulad ng standard natin na 200. Tapos lalo na yung elite na $550. Hindi, syempre hindi ko na in-avail yun kasi hindi na free yun. So doon tayo sa standard. Tapos ang pinili ko ngang salamin ay yung may anti-reflective. Dahil nag-upgrade nga tayo ng salamin natin, Meron tayong transitional, which is, ang halaga naman yun ay $150. So, ang naging binayaran ko ay 319. Hindi na yun masama. Kung convert natin, 319 times 33. 10,500. Pero kasi itong salamin ko noon, progressive din arena na may transitional, tas yung frame, naghalaga din ari ng 7,500. Pero may promo siya, kaya na-avail ko lang siya ng 5,500 yata. Kaya parang halos gano'n na rin kasi makonti na rin lang ang agwat. Kaya lang, yun nga, dahil nga mas sensitive pala yung transitional. Eh minsan pag tinatamad ako, ang pinupunas ko na lang ay yung towel, yung pagkaligo. <laughs> Eh kita nyo naman yung hibla-hibla ng towel. Eh di yun, nagasgas. Ito yun. Gasgasin pala siya. Tapos, try ko ngang tinanong kung pwedeng ito na yung gamitin ko. Pero sabi nila, wala daw silang gantong model. Hindi daw sila nagagawa na to. So, hindi ito yung ginamit ko. Mas gusto kasi ito, yun nga gusto ko yung konti lang yung frame. Tapos talo na ito. Ito pala, may tali lang na nakalagay. Parang PC. Kaya yan, nung nabagsak, yun, mabilis nagkakarak. Oo, nagkakarak. Pero okay sana to, oh. Kulay brown. At saka magaan siya. Pero ito, nakailang try ako talaga ng paghanap. Pero ito, iba pa nga yung napili ko eh. Kulay blue. Yun yung napili ni Lolo. Na maganda din naman. Eh kaso nga, ayoko na ng dark. Gusto ko yung halos hindi na makita sa mukha ote mo. Medyo okay lang ba? Diba? Kaysa dun sa blue, black. Oh, ito. Para siyang bronze. Ayan, oh. Bronze. Magaan din siya. And okay siya. Ayan, try natin lumabas para makita nyo ang pagka-transitional niya. Let's go! Ay, mamaya na pala tinatamad ako. Kakaunin naman nata natin si Rapa Boy. Wala si Rapa Boy dito, may nilakad. And kape-kape muna at merienda tayo. At tatawagan ko muna pala si Rapa Boy kung magpapakaon siya. Bye! See you later na lang mamaya. Tingnan natin kung anong result. Medyo nakakapanibago pero madali oras lang daw ang gagawin ko para maka-adapt dito sa salamin nito. Oh. Mas malaki siya ngayon. Ang mahalaga, hindi. Kahit siya malaki, hindi siya lapat dito sa akin. Pisngi. Ayan, di ba? Maganda ba? <laughs> Hindi lang maganda yung nagsasalamin. Grabe, Hagardo Versosa na. Mamaya na lang ulit. Bye! And meron pala ako hindi nakakwento sa inyo. Ang result ng test ko sa mata, okay pa naman siya sa grado. Pero dun sa progressive, dun sa pagbasa, ano, tumaas siya. Dati ako ay 100. Ngayon ay 150 na. So, sign of aging na. <laughs> Yun, kaya pala ako labong-labo. Pero na ngayon na naninibago na ako sa cellphone ko. Kita ko na lahat ang kalinawan. And tingnan natin kung makikita natin yung ito. Ito yung mga karaniwang hindi natin nakikita. Yung sa gamot.
Oh, nababasa ko na talaga. Ang pinakamaliit. 20, 90, 79. Oh, di ba? Tingin pa tayo ng mga maliliit na sulat. So, dyan mababasa ko naman yun. Din sa lotion. Medyo nakakaduling. <laughs> Oh, at least nakikita ko siya, oh. Kaya lang, pag nga sa reading, ganyan talaga. Nakaganyan. Yan. Nakatingala. <laughs> Ay, ang ganda ng aking salamin. Kasi, tingnan nyo naman yung salamin ko noon. At ngayon nga lang ako nakakita ng salamin na ganito kalapad. O, di ba? Puros ang gusto ko kasi mga ganyan lang kaliit. Oh. Oh, medyo kakaiba ngayon ang ating salamin. Ito yung isa pa. Pero ito, pwede ko pa rin naman gamitin dito sa bahay. Dito na lang sa bahay. Ang liit ng salamin. Sukatin natin para mas makita niyo yung pagkakaiba. Ito yung dati ko sadyang ginagamit. Pwede ko pa itong gamitin ulit sa bahay. Tapos ito yung hindi na nila tanggapin. Sayang nga, oh. Matibay kasi yung frame na rin. O, yan yung isa natin, oh. Tapos ito yung ating bago. Ayan. Tapos ang kagandahan pa, may binigay sila sa aking panlinis for free. At tapos pwede daw akong pumunta doon pagpapa-adjust. At saka magpapapalit nung itong ganto. Are, pag ano na, pag madumi na, eh samantalang sa iba, may bayad yun. Tulad na rin, oh. Medyo madumi na. Medyo madumi na ito. Ayan, oh, tsaka na. Pero hindi yan pwede. Oh, may pampalinis. May paper bag pa. <laughs> May paper bag. Tapos may binigay sa akin voucher. Ayan. Pag ako daw, pwede pag gumawa ulit, paggawa ulit, 50% discount. Tapos yung aking marirecruit, <laughs> si Lolo. Kailangan na rin kasi magpa-check up ni Lolo kasi malabo na rin ang mata daw niya, pero hindi daw pa sa ngayon. Meron siyang 25% discount. So, ingatan natin ating voucher. Lagay natin din eh sa mga lalagyan ng papel. And, ano ngayon ang gagawin ko din eh? Pag umuwi na lang tayo sa Pilipinas, papagawa ulit. <laughs> Oo. Malay nyo. Pagawa natin ulit yan. Kasi sayang naman. Tapos, i-touch ang ating luma. Pwede pa itong gamitin. And mamaya na ulit. Bye! At meron akong hawak na gunting. Kasi kukuha ko ng bulaklak. And hindi na pala magpapakaon si Rapa Boy kasi meron ng maghahatid sa kanya. Ari oh, tingnan niyo ang ating roses. Ayan oh, ang daming bunga. And ayan yung iba pang bulaklak oh.
May iba pa talaga tayo yung bulaklak katulad sa kapitbahay. Pero hindi naman masyadong malago pa. And ang mga roses natin, kuha tayo. And ang kagandahan talaga sa salamin ko. Ayan, kita nyo yun na, oh, nag-aano na, nag-iitim na. Mas maitim pa yan maya-maya. Ano, ang linaw na ng mata ko. Grabe. Hindi ko namamalayang ang labo na pala talaga ng mata ko. And nagse-cellphone ako. Ang linaw! Hindi ko akalain. Sabi ko, ang linaw pala ng aking cellphone. And kuha na tayo dito. Tapos may pakikita pa akong halaman sa inyo yung nandun, yung violet. Ayun oh, pero hindi atin yun, sa kapitbahay. And let's go, napili na tayo ng ating mahahalaman. And ayan na, nakuha nating bulaklak. Di ba? Ang ganda! Ayun, sinabi ko sa inyong bulaklak. Lapitan natin. Ang ganda, picture natin. Ang ganda, di ba? Ayan, picture natin. Ay, pwede ko manghingi dito. Nantok ang lola nyo. <laughs> Mamaya tutulog muna ako kasi ito, ang dami kong tubig, gosh. Ako, syempre, ako naglaba niyan. Ngayon lang natuyo kasi kahapon ay, ano, doon nga pala sa aking pinagpaanuhan ng mata. Meron yung sa pagpapa-appointment, Indiano yung kausap ko, Indiana. Tapos, nang pagbalik ko, may nagsabi sa akin, ay, Pilipino? Yon, tapos yon di, syempre, <laughs> feeling talagang magka-close na, Pilipino agad yon. Tapos pinacheck ko sa kanya, tapos kung ano yung mga kailangan kong malaman, yun, binigyan. Kaya ako nagkaroon ng leaflets, binigay niya yun sa akin. Tapos, di nung nag-eye test na nga ako, si foreign Kiwi yung una, tapos yung isa, hindi ko alam kung Chinese o Singaporean or Malaysian, basta Asian siya. Tapos sabi ko sa kanya, kung pwedeng dahil ang next step na dun ay tungkol sa kung magiging magkano na yung papagawa kong salamin. So sabi ko, kung pwede doon sa Pilipinas, kasi nga yung may nakausap ko ako, Pero hindi doon ako pinakausap. Pero buti na lang at yung isa ay mas matured, Pilipina din. So, mas okay siyang kausap siguro. And okay din naman daw yung isang Pilipina, mabait din. So, mabait din nga. Ayun nga, yung mas sanay na sanay na sa mga pagtitipid. <laughs> Yun ang nakausap natin. So, nabigyan naman tayo ng katwiran. Tapos, panay ang adjust niya dito. Kasi kita nga niya yung sa salamin ko. Parang ipit aring ganito. Yan. Kaya nagkaroon na ng mark ang aking ganito. Oh. So, sana naman ay mawala yan kasi nga, inalay na talaga ng ating magagawa na salamin and tutulog muna ako. Mamaya-maya na ako gising tapos sisimulan ko na to kasi may trabaho pa rin ako bukas. Yan, nagkasunod na ang ating duty and maya na lang ulit tutulog muna ako. Good night. <laughs> Good night. Pero ang liwanag pa. Oh. Pero maaga pa naman. Anong oras pa lang? Alas 6 pa lang. Eh, ang init pa. Oh. Oh, kita nyo ba? Oh. Parang mag-aalas 4 pa lang. And, pero mag-aalas 6 na. Mamaya na ulit pa. Inantok na ako. Baka sumakit pa ang ulo pag hindi ko ito pinatulan. Bye! Oh, kita niyo ba? Para siyang bronze na nag-o-orange na metal. Metal siya. And bye! And bigla na tayo mangangainan. <laughs> May nag-contact sa amin. Nag-i-invite mag-dinner. Why not? And let's go na. Nakatulog naman ako kaunti. And mamaya na ulit sa kainan. Ah, hindi pala. Hindi ako mag-vlog doon. Bye! Oh, ang ganda ng bahay. Andito na tayo sa co-church natin. At tayo makiki-birthday yan. Mamaya.
Kita mo yung
Alamig. Ay, ang ganda ng bulaklak. Picture na natin. Yun ay may birthday. <laughs> Shout out to Kak Roxanne. Thank you sa turon. <laughs> Alam nyo, kaninang-kanina pa talaga ako gustong hilahin itong mga naririnig ko. Pero wala naman akong nakikita. Maulap kasi. Naririnig nyo yung mga fireworks. Ayan oh. Papakita ko sa inyo ang kaulapan. Ayan oh. Oh.
Ayun, meron doon sa banda ron. Kasi meron silang pinagdiriwang na okasyon. And sinearch ko yung kanina, ayan. Papakita ko sa inyo. Oh, hindi ko naman makita-kita kung nasa na yung mga pumuputok na yun. Maulap kasi. Kaya pakinggan na lang natin. At hindi ko na ma-front view kasi hindi nyo na ako makita. <laughs> Kaya dito tayo sa may liwanag. Baka tayo makakita ng mumo. <laughs> Mumo. <laughs> Dito tayo sa ating lanai area. <laughs> Lanai area. Ayan, hindi natin makita. Yun, meron doon. Sa banda roon. Fountain. Mamaya, sisipotin na tayo. Medyo malamig kasi. Biglang lumamig na naman. Wala talaga akong mai-share sa inyong fireworks. Kahapon, may nakikita akong fireworks pero hindi masyadong kita kaya hindi ko na sinasama sa vlog natin. Bali, simula nung November 2, yun, hanggang ngayon November 5, yung pinaka-okasyon ngayon, November 5, ay, yan, nagpapa-fireworks sila. Yun yung nakalimutan ko na. Basta ilalagay ko na lang dito yung, ano, yung okasyon. Ang naalala ko lang, parang yung si guys, yun, may usok doon. Si guys, basta, ikwento ko na lang sa inyo mamaya. Yan. Good, ano na lang, pakinggan na lang natin yung mga sound ng fireworks. Pero sabi ni Lolo, medyo dito daw, mga sa New Year, wala na masyadong nagpa-fireworks. Siguro kung may maririnig ka, alam mo na Pinoy yun. <laughs> Pinoy yung nagpapa-fireworks. Ngayon sila nagpa-fireworks November 2 to 5. Sineselebrate nila yun dito. Research ko na. <laughs> Si Guy Fawkes Day. Guy Fawkes Day, yun yung naudlot na pagpapasabog sa parliament dahil merong nagchismis, kaya hindi natuloy. Kaya yun na sineselebrate nila. Para namang hindi yan dito, parang ang British guy, ano, ka ano nila, kasama, ka Australia. Continent sila ng Australia.
Hindi ko alam.
Yun, nakikita niya yung gusto-gusto ko yung capture. Napapatayo na naman ako. Kasi gusto ko makita yung fireworks.